Oh, hello guys. Sa mga nagbabalak pala dyan mag-outing, magpalista na kayo dito kay Queen of Vlog. Kasi nagpaplano na po ako mag-outing sa beach. Mm-mm, magpalista na kayo, no. I-comment nyo lang dyan sa baba yung inyong name at kung mga taga saan kayo. Malay nyo makasama kayo sa akin sa pagligo sa dagat. Doon tayo sa ano, sa libreng beach lang. Marami kasi dito sa Aroroy Masbate yung mga libreng ano, mga libreng may padagat. Mm-mm, dyan lang sa tabi-tabi. At least libre na yun mga ka-Queen of Vlog. Maliligo ka lang din naman, tas tapos na. O, diba? Basta K K K na lang, ganun. Kumbaga, kanya-kanyang baon na lang. K K B pala, kanya-kanyang baon. Mm. Nagpalista na kayo ha, kasi sobra talagang init ngayon, di ba? Summer na summer na yung datingan. Diyos ko. Diyos ko, Mio Marimar, pag hindi ka talaga maligo ngayon, bahala kayo. Pero talaga ako nararamdaman ko mga ka-Queen of Vlog na parang tinatawag na ako ng dagat. Naririnig ko kapag gabi kasi pag nagba-brown out, parang naririnig ko sa left and right ko na tayo nga nagsasabi na, Queen of Vlog, maligo ka na dito sa dagat. Tinatawag na talaga ako guys ng dagat. So ngayon, nagpaplano na ako mag-outing. Sana all yung susuotin na lang, mag-order muna ako. <laughs> Kasi parang wala na ta-, wala na akong isusuot dun sa, siyempre bagong taon na ngayon, bagong summer, kumbaga first summer ngayon two thousand twenty-five, ganun ba yun? <laughs> Mag-order-order na ako ng isusuot. Mm. <laughs> Siyempre parang kinikilig lang ako kasi pinaplano ko pa lang, parang nai-excited na ako. Di ba magbabakasyon na, so ano, maganda yung ibakasyon din natin yung ating sarili sa dagat. <laughs> Sa mga gustong sumama ha, comment lang kayo dyan para pag marami, mas masaya. Mm. Malay nyo, matupad na yun, hindi lang sa drawing. Ayan na naman kayo. Ayan na naman kayo. Baka magpapalista lang naman kayo dyan sa baba. Iko-comment nyo lang yung inyong pangalan tapos lugar, di naman kayo sasama. Yan yung tinatawag talaga mga ka-Queen of Vlog na drawing. Drawing lang sa tubig, walang nangyayari, walang nagaganap. Mm. Sa mga seryoso nga dyan, comment kayo. Mm. Ang boring naman, di ba? Wala tayong gagawin ngayong summer. Huwag tayong papahuli sa iba. Yung iba, nako, nakailang beses nang nakapagpadagat. Tayo hindi pa. Wala pa tayong nagagawa ngayong summer. Hanggang paypay lang tayo at papayag ba kayo hanggang paypay lang tayo tapos electric fan? Huwag ganun. Kailangan natin minsan mag-shell-shell. <laughs> Nakaka-excited mga ka-Queen of Vlog. Ako kasi malapit lang sa dagat. So, <laughs> plano pa lang to, hindi pa to totoo. <laughs> Malay mo magkatotoo na, kaya push na natin to mga ka-Queen of. Uh, sa mga gustong i-flex dyan at pansinin din ni Queen of Vlog, alam nyo na, namamansin si Queen of Vlog, comment down below lang kayo, no.